Kapatid, sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong pangyayaring nakuhanan sa loob ng simbahan. Alam naman natin na ang simbahan ay ang isa sa pinakamagandang puntahan para magdasal at humingi ng tawad sa ating Panginoon. Sinasabi din na ito ay ang tahanan ng Diyos. Marami ang mga taong talaga namang nagpupunta dito pagsapit ng linggo upang magdasal at magpasalamat sa biyayang ibinibigay sa atin. Pero kapatid na Win, paano kung sabihin ko sa'yo na sa loob ng simbahan ay may mga kakaibang nakita? Maniniwala ka ba? Pero bago tayo tumungo dyan ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. So tara, simulan na natin. Number eight. Sa video na ito kapatid, makikita na lahat ng nasa loob ng simbahan ay tahimik at nakikinig sa misa, taimtim na nagdadasal at nagpapasalamat sa biyayang ibinibigay sa araw-araw. Pero sa pag-ikot ng kamerang ito o ng videong ito, may isang nilalang na hindi inaasahang makuhanan ng kamera. Kuha ang videong ito noon pang two thousand seventeen sa isang simbahan sa ibang bansa. Makikita na may isang batang tulog sa balikat ng kanyang ina. Ngunit sa likod nito ay may isang nilalang na tila nakikisama sa misang iyon. Ito ay parang transparent, hindi maaninag ang muka at tanging belo lamang ang nakikita sa kanya. Marami ang mga nagsasabi na ang babaeng ito ay namatay bago pa ikasal dahil nga sa kasuotan nito. Number seven. Dito naman kapatid, ang Our Lady of Guadalupe na matatagpuan sa Hobbs, New Mexico ay alam mo bang nagkaroon ng isang himala dahil sa ito ay umiyak. Marami ang mga taong nagtaka at hindi makapaniwala na ang isang estatwa ay nagawang maglabas ng luha. Kuha ang videong ito noon pang taong two thousand eighteen at magpasa hanggang ngayon, kilala ang Our Lady of Guadalupe dahil sa ginawang himala nito. Panoorin natin ang video.
Number six. Ang tao sa Bell Tower. Kapatid na Win, ang video na ito ay kuha noon pang taong two thousand seventeen ni Cherry Wolf, kung saan siya ay papasok na sana sa Vatican. Ayon sa salaysay niya, habang siya ay naglalakad, naisipan niyang kumuha ng mga litrato at video. Sa una niyang paglalakad ay wala naman siyang napansing kakaiba, payapa ang paligid, at tanging mga tao lamang ang kanyang nakukuhanan. Ngunit, nang siya ay papasok na sa Vatican, hindi niya sinasadyang mavideohan ang isang kulay itim na nilalang na nakatayo sa tuktok ng Bell Tower. Kung may mga magsasabi na tao ito, hindi po kapatid, dahil sa taas niyan ay walang taong makakaakyat dyan at ang tungtungan niya ay napakaliit na maaaring malaglag kung sakaling tao ang naririto. Ikaw, ano sa tingin mo ang bagay na iyan? Number five. Ang videong ito ay tinatawag nilang Levitating Host, kung saan ipinablish ito ni Brakeman noong taong two thousand nineteen. Makikita na ang pare ay nagsasalita at nagpapamisa sa mga tao sa loob ng simbahan. Pagmasdan natin. At yun nga, nang ilipat ng pare ang kanyang kamay sa may ostya, yun, bigla na lamang itong lumutang na para bang may tali. Isipin mo yun kapatid, hindi niya naman hinawakan ang bagay na iyon, pero bakit lumutang ng bahagya? Sabi ng karamihan, ito daw ay isang milagro sa loob ng simbahan. Tignan natin muli ang video. Number four. Christ opened His eyes. Kapatid, sa video na ito alam mo ba na bigla na lamang dumilat ang mga mata ng rebultong ito, kung saan talaga namang ikinagulat ng lahat. Kuha ang videong ito sa Chapel of the Cathedral of Saltillo, Mexico. Sabi niya, balak niya lamang kuhaan ng video ito para may remembrance siya sa pagbisita niya dito o pagpunta niya dito. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bigla na lamang itong dumilat. Kuha ang videong ito noon pang August two thousand sixteen, kung saan talaga namang nagtrending ito sa mundo. Marami ang mga taong uh, napamangha at hindi makapaniwala. Maririnig na nagmimisa ang lahat nang bigla na lamang itong dumilat. Panoorin natin muli.
Number three. Ang simbahan na makikita mo ay alam mo bang ilang dekada nang nakatayo at ito ay ang Michigan Atwater Park Brewery Renovated Former Church at isa rin daw sa Haunted Church. Ipinablish ang videong ito noon pang April two thousand eighteen at alam mo ba na pinasok ito ng mga paranormal expert para malaman kung totoo nga bang may nagpapakita at nagpaparamdam sa simbahan na ito. Take note kapatid, itinayo ang simbahan na ito noon pang nineteen thirties at yun nga, naglagay sila ng mga kamera sa loob nito at sa hindi inaasahang pangyayari, may nakita silang isang kakaibang bagay at ito yon. Makikita ang isang mabilis na bagay na dumaan at bigla na lamang nawala, para bang sila ay pinaglalaruan. Number two. Sa video namang ito kapatid, pinasok ng magkakaibigan ang isang chapel para mag-explore at para makita kung totoo nga ba ang mga bagay na nakikita at naririnig ng mga tao dito. Sa pagpasok nila sa loob ng chapel, makikita na puro kahoy ang loob nito at walang ni isang bakal o semento. Sa kanilang pag-akyat sa itaas, nakarinig sila ng pagtunog ng isang piano. Dito ay kinilabutan silang dalawa dahil sa lugar na iyon ay wala naman talagang pianong nakalagay. Dito ay bahagya silang napatigil at pinakinggan nila ito ng mabuti. At totoo nga, may naglalaro o may nagpi-play ng piano ng mga oras na yon. Doon sila ay nagtakbuhan na papalabas.
So, someone's gonna fall out of there.
Man, shut up. God damn it.
<laughs>
Around. I can't I can't take this right here.
Oh god.
I'm so scared. Oh my god. Turn off the light. Turn off the light. All right, listen, listen. Fucking piano. Is that piano? Hold on. Up there. Is that door open?
Number one. Ghost Bride. Naniniwala ka ba kapatid sa mga ghost bride? Kung ako ang tatanungin ay oo. Alam mo ba na sa lumang simbahan na ito ay may nakitang isang multong bride na kung saan nakuhanan ito ng video.
Ito ay isang abandoned church na ginawa pa noong eighteen seventy ni William Henry at ang video namang ito ay in-upload noong March twenty twenty. Sa pag-explore nila sa loob ng simbahang ito ay alam mo ba na may narinig silang isang yapak ng paa na parabang napakabigat at ito ay galing sa kabilang kwarto. Agad nila itong pinuntahan at nagulat sila nang biglang may sumulpot na bisita. Panoorin natin ang video. So kapatid, nakita mo na ang walong kakaibang pangyayaring nakuhanan ng kamera. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. At sa mga sumali ng raffle natin, hayaan nyo, mamimili tayo sa mga susunod na buwan. This is Win Y T. I'm out.